Sa proseso. Ah, oo, very respectful siya sa amin, pero damang-dama ko kasi artista rin siya tapos director. Kapag medyo nawawala kami sa ano, mararamdaman mo hihilahin ka niya. Ako lagi niya ako nahihila kasi nakakalimutan ko kung saan ako dapat. <laughs> So, yun, habang umaarte siya, hihilahin ka niya ganyan, o alam mo yung ganon. So, I'm sure hindi madali para sa <laughs> kanya itong pinasok niya na director ng of a very bold ano nga, ah, concept. Tapos artista rin siya.
Bago sumagot si Alex, meron lang akong gustong idagdag also tungkol sa proseso ng, ng pelikula. I think and I believe na hindi magiging posible or mahihirapan o, o mahihira, mahihirapan kami kung wala si Director Rico Gutierrez sa proyektong ito. Kasi he was the one. Thank you, thank you, Direk. I do believe that. And uh, kasi he was the one who really designed the yung kung saan ipoposisyon ang lighting, kung saan gagalaw ang camera, kung saan niya padadaanin yung camera, kung saan niya padadaan, dumaan, sasabihin ko ba yon?
Oo, pinag-usapan muna namin yun bago siya nag-decide. <laughs> Ano?
<laughs> Ah, no, but the process, the process of papan, papano, di ba? Pinadaan niya yung camera sa bintana para pumunta sa garden, ganyon. Sasa, uh, but, but ganun ang nangyari, ganyan ang ah, trafficking dito, doon sa mga eksena. Yung sa eksena namin sa camper van, na sampu yata kaming nandun sa loob ng van, na isa yung camera, yung gano'n, na naglahat kami nagsasalita. It wouldn't be possible kung hindi plinano ni Direk Rico, sil- silang dalawa. Pli, pin, plinano nilang dalawa kung ano yung gagawin. Ah, si Alex, I think, is the brains. Si Direk Rico is the one who executes. Eh, eh, technically, and he really executed it very well. Thank you, Direk.
Okay. Yes.
Si Direk Rico po, kilala na namin siya kasi katrabaho ko po siya sa, sa Sang'gre ngayon. Pero siya yung sa V F X. Pero dito po kasi, yung imposibleng shot, minagic niya talaga eh. As in, ultimo ako, hindi ako mapaniwala paano niya napadaan doon, paano gumalaw yung mga camera. Kaya, Direk Rico, thank you so much din doon.
Yun. Kay Alex, ah, Alex, anong inspirasyon mo sa konsepto ng proyektong ito?
Saan kayo? Ah, yun pa rin. <laughs> Sorry, sorry.
Oo.
Inspirasyon ko?
Yes.
Ah, meron akong idea last year, or hindi, actually twenty eighteen pa, na gusto kong gumawa ng isang pamilya na family dinner na naglalabasan lang sila ng baho ng isa't isa. Yung parang ganun. Gusto ko magagaling na artista, magagaling na dramatic actors in a dark comedy. Ganun ko siya pinlano. And then nung time na ah, may nanghihingi na nung, uy, ah, wala ka bang ano, ibang ano na pwedeng isulat? Ay, gusto mo, gusto mo magsulat ng family movie? Gumanon ako. Kasi meron na ako eh. So yun na, kaya siya nabuo.
Okay.
Pero wala naman yung talagang,
Oh, tapos ang follow-up ko, paano mo naalagaan yung quality ng movie na to since two days lang na shoot?
eh kasi nga, isang continuous take lang siya. So hindi naman siya parang yung mga ano na mag-change lens ka, change light, change costume. Um, hindi ko alam. Mukha siyang, mukha siyang indie film, ha? <laughs> Hindi, maganda siya. Maganda siya. Ah, pero yun nga, ah, mukha siyang, mukha kami mga normal na tao, di ba? Oo, oo. Maganda naman yung quality kasi minsan nasa kalidad talaga yung artista mo eh. Parang pag tinignan, pag tinutukan mo lang sila ng camera, may pelikula ka, ka na kaagad. <laughs> Init. Thank you.
Okay, thank you po.
Thank you. That was Walden Castro.
Good afternoon po. Um, siguro for Alex and Empoy na lang. This is the third project together, no? Pero first time po ba na director mo si Alex?
Yeah, uh, this is my first time na na-direct ako ni, ni Direk Alex Madamo yan.
Director mo siya, oh.
At yun po, yun, sa, yun nga, i-continuous ko lang, sinasabi kanina nila Tita Ruby, um, yung si-, siya mismo yung nagba-blocking sa mga artista, na artista din siya, pero para, para sa akin, naging human dolly siya eh. Yung hilahin kanya pa ganyan. Gaganon siya.
Habang nagtitake kami, sabi ko, dito ka, dito ka para kita ka ng camera.
Habang nagte-take yun, nagro-roll.
<laughs> Sabi niya, ano ba yun, nagdidirect ka pa rin?
Yun, since eto nga tatlong beses na kayo nakapagtrabaho, pero paano nabago nung pagiging director ngayon ni Alex yung dynamics nyo as friends and as co-actors?
Yes, yes. Actually, ano, wa-, wala, wala naman. Hindi, hindi, hindi ko nakitang may nabago sa kanya. Kasi, sa totoong buhay, dinidirect niya ako eh.
Kaya hindi na ako na naninibago sa yun. Yun yung friendship namin ni Alex. At nahirapan ako dito ah.
Alex, may
Nabasa ko yung script, na, natapos ko, ang hahaba ng linya ko. Grabe. Sobra, sobrang haba ng linya ko. Kaya thank you, Lex ah. Sa part two, ganito.
Sabi ko, this is your best film after Kita Kita. <laughs> Ang layo.
For Alex, may may idadagdag ka ba? About yung friendship niyo, may mga nabago ba sa on your part? Or Oo.
Sa amin? Parang wala. Parang yun naman pa rin kami. Mm-mm. Although patay na po ang Alempoy. Pinatay ko na po siya last year. Pero wala naman nagbago sa aming dalawa. Um.
About dito sa movie, ah yung story, something na makaka-relate talaga yung Pinoy, no? Parang na-mention mo kanina dapat M M F F yung intention mo. Hindi ka ba nanghinayang or sana pinaglaban mo na M M F siya ipasok? M M F F.
Hindi naman. Sila, parang laging, ano na, uh, lagi na sa M M F F. Best film to, sure na. Alam ko. Wow. <laughs>
Favorite line mo yun, no?
Alam ko naman yun. <laughs> Hayaan mo na sila. Hindi, parang, baka mas okay itong, tingnan natin, tingnan natin. Baka mas okay itong time na to na wala masyadong kalaban, di ba? Mas mabigyan tayo na mas maraming slots. Showing po kami over six hundred cinemas. Wow. Walang ibang showing, kami lang. <laughs>
Thank you.
Thank you. That was Nurse Alma of G M A Entertainment. For our next question, we have Allan Policarpio of Inquirer.
Hi, good afternoon. Ah, dito ako. Ah, Alex, ah, my question is for you. Ayun. So, ngayon ba, you're at a point in your career na, na you want to do more behind the scenes work na talaga? Kasi alam ko very selective ka rin sa mga project na ginagawa mo.
Yes. Papunta na. Parang mga, mga three years na lang yung nakikita ko na gusto kong humarap sa camera.
Talaga.
Ano eh, nakikita ko na lahat ng lines. <laughs> Minsan panonood ako yung, girl, last film mo na to ah. <laughs> Next time sa likod ka na lang ng camera, <laughs> ganon.
Mm.
Of course. Pero yun nga, nandun ako sa, ma-, mas nag-e-enjoy ako sa writing.
Mm.
Parang kung may gagawin ako behind the scenes, mas magiging writer ako more than a director, ganon. Or, yeah, ma-, mas magbuo ng concept, ganyan.
Mm.
Pwedeng acting coach. <laughs> Kasi acting coach!
<laughs> Pero ano yan, talagang pinag-isipan mo or it's something that just parang feels naturally for you as you go along?
Nangyari lang siguro talaga.
Oo.
Hindi ko rin talaga naisip. Pero yun nga eh, parang kanina lang, parang thirty years na yung bubble gum, ganon.
Ibig sabihin, alam ko na yung showbiz thirty years ago kasi sinasamahan ko yung kapatid ko sa Bubble Gang noon eh. So isip ko, ang tagal ko na pala talaga sa showbiz. Yung imposible nga naman na hindi ko matutunan ang behind the scenes kasi halos dito na ako lumaki. Yeah.
And uh, dito ba, gaano ba kalaki yung pinag-aawayan ng pamilya dito? Umaabot ba ng billion-billion tong...
Wait!
<laughs>
Maliit lang. Ancestral home lang na ano. Pero maganda yung bahay.
Ah.
Although, alam mong ano lang sila, yung greedy lang din. Greedy?
Ah.
Tama, tama.
Ah.
Greedy. Yun.
Baka si Sir Edo may sasabihin tungkol sa mga greedy. <laughs>
Ako yung contractor sa family.
<laughs> Okay. Pero ba't sa tingin niyo very, ano, parang laging point of contention yan sa mga family, ano, yung mga agawan ng mga, mga naka-experience na ba kayo ever sa family ng ganyang mga conflict din?
Agawan ng mana. Wala namang naagaw na mamanahin sa akin. Mga siguro walang ma- mga galing kami mga poor family, walang mamanahin.
<laughs>
<laughs>
Okay, okay. Thank you.
Thank you. That was Alan Policarpio of Inquirer. Up next, we have C J Buado of C J Says Blog.
Hi po, good afternoon. I'm C J po, content, movie content creator. So, my first question is to Direk Alex. Uh, Direk Alex, all your romantic and hugot movies were all successful and may fans siya. So, but bakit this time family drama yung naisip mong i-release?
Actually, hindi siya family drama. Family comedy. <laughs> As in, nakakatawa talaga yung film. Ah, siguro, yung habang, habang pinapanood ko no, the first time yung preview, sabi ko, I think, uh, comedian ako. <laughs> Wow! <laughs> Ngayon ko lang naisip, parang comedian yata ako. Sorry, Empoy. Pero yun nga, ah, kailangan kasi nakakapagod na rin yung puro hugot, rom-com. At the same time, inaamin ko, ang dami kong projects na nandyan lang sa likod. Ready to shoot, wala talagang leading man. Wala akong mahanap na gusto ko, or yung gusto ko hindi available, or yung gusto ko, or I don't know, baka ayaw niya talaga. So, sabi ko, tigilan na natin tong romance. Gumawa na lang tayong movie na may kasama mga magagaling na artista. Ayan. Yee!
And for my last question, to the cast and also kay Direk Alex, movie viewers right now are hard to please, most especially the Gen Z market. So, paano niyo po maeengganyo panoodin yung mga tao manood ng Everyone Knows Everyone? Ah,
Paano maiengganyo? Alam mo, ang tingin ko sa mga Gen Z ngayon, matatalino sila eh. Alam mo, mas ah, mas involved sila sa mga nangyayari sa sa, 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 sa sosyedad, involved sila sa mga nangyayari sa politika, alam mo. Ah, I think mas bukas ang isip ang isipan nila kaysa yung mga older <laughs> generations na, na medyo hindi ganun kabukas, no? So, I think itong pelikulang to lends itself well. I think ah, dumating ito sa tamang panahon, no? Ah, para sa Pinas. Ah, hindi sinasadya, kunwari may mga eksena na kinuna na <laughs> parang ah, current affairs, alam mo, yung ganon. And um, ang, ang isa pang masasabi ko actually is uh, it, it is a breath of fresh air, no? Maiksi lang yung role ko dito sa pelikulang to, no? Pero uh, I appreciated that they asked me to do it. Uh, I've always believed that there's no such thing as small roles. And uh, and another thing is, sabi nga kanina ni Ronnie, ang galing pati nung mga uh, matatawag nating mga bit players or mga extras na nakapaikot, walang bumibitaw. Um, and so, I feel as a whole, uh, sa panahon natin ngayon, yung mga manonood nito ay, ay uh, I think they will enjoy it. They will have fun. And I think they will have mixed emotions. Uh, kasi hindi lang naman siya patawa, alam mo. Marami rin siyang patama na, na I think ma-appreciate ng marami.
<laughs> Hi. Ah, yun mo, tama po si Tito Jaime, tumatalino ng tumatalino po ang audience natin ngayon. Hindi nyo na sila maloloko. Ah, pero ang ma-offer po namin is kahit dark comedy po yung sabi nga ni Alex, yung film namin, meron siyang truth. Ah, sa bawat actors, sa, sa script, sa pag-portray po namin, may truth po na lumalabas dito and makaka-connect po yung audience dahil natataon din po yung mga, without spoiling it, yung mga pangyayari sa script namin, meron din pong ah, resemblance kung ano nangyayari sa society natin ngayon. So, marami rin silang, makaka-relate din sila yung mga audience po natin ngayon. And yun lang po.
Ayun, siguro, siguro po masasabi ko naman para may guide yung mga Gen Z, yung mga bagong audience ngayon, audiences. Um, ito pong pelikula kasi is ipinaparam, meron siyang sensibility. Hindi porke mataas ka o mababa ka, eh, wala kang pinagmulan. Kumbaga, yung langit ay may pinagmulan, yung lupa ay may pinagmulan. So, kumbaga, nagko-connect silang dalawa, which is nangyayari ngayon sa sitwasyon na kinalalagyan ng, ng bawat isa sa atin. Um, Itong pelikula yung magbibigay kahit papaano ng ah, tuwa sa atin habang pinapanood yung ah, sitwasyon na kaya din naman pala nating tawanan kahit papaano. Pero kahit nakakatawa siya, importante yung mensahe na sinasabi ng pelikula. Hindi porket na tinatawanan natin yung mga bagay-bagay, eh hindi na siya or wala na siyang dating sa atin. Kumbaga kung ano yung nakakatawang bagay, yun pa yung mas importante na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Yun yung palagay kong kailangan mapanood ng mga audiences natin ngayon kasi maraming pelikula na lumabas ah, na yes, pagtapat ng pag-ibig, pagtapat o ganito. Pero ito kasi pagtapat ng katotohanan ng ah, society eh. Kumbaga may kanya-kanyang ah, ah, personalities, kumbaga ang bawat bawat individual. Ipinapakita ng pelikula na to yung sensibility, personality, and last one is yung yung damdamin. Hindi siya hindi mo siya pwedeng mapanood ng hindi ka makaka-relate. So, relatable talaga yung pelikula. Yun, yun lang po.
Ako pa may dadagdag. Hindi ko alam kung mag-a-appeal sa Gen Z or millennials. But the way I felt nung nagsimula, na, naisip ko nung nag- sinabi ni Direk Gina na yung countdown na ng five, four, three, two, first take. First take meaning that's the first take that will bring you to everything, to all the scenes. Para siyang game, parang yung mga nilalaro kong <laughs> game sa phone, na pag nahulog yung bolang ganon, parang it's like a maze na sunod-sunod na, you know, the ball just continue rolling na kailangan nakaano ka, nakaandap ka, and ganun ina-unveil yung mga, ah, yung kwento at mga characters ng bawat ano individuals, eh, bawat characters nakasali dun sa pelikula. Yon. So, ano siya, very, uh, I hope uh, we were able to achieve it, na very engaging kasi hindi ka bibitaw dahil gusto mong sundan saan pupunta tong bolang ito, sunod, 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 sunod. It's a domino, domino effect. Yun po.
<laughs> Ay, naglalaro ka rin nun? Ako din. Um, mar- maraming maraming kasamang elemento dito. Nasabi na lahat ni Kelvin, nasabi na nilang lahat. Pero lahat yan ay ah, kasama lahat sa pelikulang ito na naniniwala ako, hindi ko alam kung yun ay ay ah, magugustuhan ng Gen Z, hindi ko alam. Hindi ko alam. But, naniniwala ako sa inyo. Kasi, you're, most of you are influencers here, right?
Parang hina.
Sa mga influencers.
See, who are the influencers? And, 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 and movie reporters, of course, uh, the, the press, the media, yan yung mga barkada na natin. But the influencers are ano eh, ba, di ba, mga bagong kakilala. Mga bagong kakilala. But then, hindi ba, um, malaki ang maitutulong ninyo para magkaroon ng interest ang mga Gen Z because I'm sure because of the content that you're going to do to uh, when you write about our movie. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Rose Sevilla, numero eight sa baloto. <laughs> Ano nga yung gagawin? Thank you po. Sila ba? <laughs> Okay na?
I think that was it. Thank